Hello fellow grower! Magandang araw po! In this video, share ko naman sa iyo kung paano mag-pruning ng matandang talong na nakatanim sa container. So itong uh, talong ko na ito, uh, nagkaroon na rin ako ng mga naunang video tungkol dito. At uh, sila ay nakatanim sa uh, apat na container. So apat na puno po ito. Itong isa around three gallon ang capacity. Ito naman siguro uh, approximately two gallon. Bali ito po ay uh, uh, mineral water. Lalagyan ng mineral water na five uh, gallon. At yun namang isang yon, mineral water pa rin yon, uh, around uh, one and a half gallon lang ang capacity. So mas maliit yung isang yon. At yung isa pa dito, nasa three gallon din. At uh, itong talong ko na ito, nagumpisa po itong ipunla ko around February this year. And then uh, March, inilipat ko na dito sa mga container nila. So December ngayon, itong talong na to around nine months na rin ang edad niya mula nang mailipat dito sa container. At uh, ayan, magulang na talaga siya. Ayan yung katawan niya. Ayan. Marami na rin siya sanga. Marami na rin ako na-harvest sa kanya. And at the same time, up to now, ay nagbubunga pa rin, namumulaklak pa rin itong aking uh, talong. So, i-share ko sa iyo paano ba ang ginagawa ko para tuloy-tuloy na magbunga itong aking matandang talong. At yan po ay ang pruning. So, ang sistema ko lang dito, pag yung isang sanga ay tapos ng mamunga, nakapagbigay na sa akin ng bunga, na-harvest ko na halimbawa, ay pinuputol ko na siya. Kagaya niyan. Dito pa. Yan. Ang purpose nito ay para ma-encourage yung iba pang sanga na tumubo sa kanyang katawan. Kagaya halimbawa nito. Ayan. Uh, ayan, nakukuberan. So, pinrune ko dito. And then, ito naman, lumaki na siya. At ngayon ay nagbibigay na ng bunga. Ayan. Meron pa siyang bulaklak dito sa itaas. So, yun po kasi mga bagong bunga, lalabas yan, or mga bulaklak, lalabas yan doon sa bagong sanga na tutubo mula sa kanya. So, halimbawa po dito, ano? Ayan, pinutulan ko dito. And then, yung sanga niyang ito, ayan, humaba. At ngayon, may bulaklak dito. Ito namang isang ito, ayan, bagong sanga rin ito, meron siyang bunga. Nakalaylay na nga sa ibaba. So, dito pa, ayan, pinutulan ko dito ng uh, sanga kasi tapos nang mamunga yung kanyang uh, sanga. At dahil doon, may encourage mo siya na maglabas pa ng mga panibagong sanga na magbibigay ng bunga, kagaya nitong isang ito. Ayan.
Example po ng uh, ginagawa ko, no? Halimbawa itong sangang ito, ayan, napitasan ko na ito ng bunga. At ngayon, wala namang bulaklak na lumalabas sa kanya. O ayun, maliit pa lang yung bulaklak niya. Pero at the same time, ay merong tumubo dito sa kanyang uh, stem na isa pa. Ayan, meron dalawang bunga. So ito, para ma-encourage ko na uh, mas mabilis lumaki, dahil galing siya sa bagong uh, sanga na kagaya nito, ay puputulin ko ito. Gaya niyan. Yan. So, sa pagputol ko ng sangang ito, itong isang to may encourage na mas lumaki pa, pati na yung bunga dito sa banda rito. Yan. Right? Dito, ganun din ang ginawa ko. Naglabas na ng bunga dito. Pinutol ko na yung uh, tangkay na lumabas ang bunga. And then, ito ngayon yung isa pang tangkay niya. Ayan. Meron na siyang bunga ngayon dito. So, ganun lang po ang sistema. At ito, uh, pruning lang po ito. Hindi ito yung tinatawag na ratoon. Yung kasing uh, ratoon, kailangan putulin mo talaga mula sa lupa. Siguro mga two feet ang taas lang, puputulin mo lahat. Walang maiiwanan sa kanya na foliage. Yun po yung ratoon. So ito naman ginagawa ko dito, ito po ay pruning. Over time ay marami na akong na-prune dito sa mga talong ko na ito. Gaya niyan. Doon pa. Yun din. At doon, makita niya may mga putol. Yan. Doon. Putol din yan. Dito, putol din. At yan po ay para ma-encourage na maglabas siya ng mga bagong sanga pa na kung saan lalabas ang bulaklak na later on magiging bunga. Ito nga pala, habang pinuprune nyo siya, ay tuloy pa rin ang pagbibigay sa kanya ng fertilizer na pampabunga. Yung pong fertilizer na pampabunga, uh, triple fourteen or triple sixteen or triple eighteen, basta po yung complete fertilizer na tinatawag. And then pwede nyo pang haluan ng potash pagka nakita nyo na mabagal pa rin siya magbulaklak. Ang ginagawa ko lang po dyan, sa isang galon ng tubig, maghahalo ako ng isang kutsara ng triple fourteen or ng complete fertilizer, and then isang kutsara din ng uh, potash. Ginagawa po yon on a weekly basis. At ang ididilig sa kanya ay mga dalawang uh, uh, lata ng sardinas. Ano po, yung one hundred fifty-five grams na sardinas natin, sumalo ka noon nung uh, tinunaw na fertilizer, ididilig sa kanya mga dalawang lata bawat uh, puno.
And then, pagkatapos mo siya i-fertilize, kinabukasan, dinidiligan po yan or kinahapunan. Bukod doon sa fertilizer na dinidilig sa lupa, pwede mo rin siyang spray ng uh, foliar fertilizer para mas uh, mabilis at mas maganda yung kanyang mga dahon, pati yung kanyang mga bunga. Maglabas pati siya ng mga bagong bulaklak na kagaya niyan. So, yung ating talong, kahit medyo matanda na yan, ay kaya natin pahabain ang uh, buhay. At kaya natin siya ay uh, continuously pabungahin. Gaya niyan. Pag matanda na ang talong, hindi mo na maasahan na uh, malalaki pa yung bunga niyan. Medyo maliliit na. Pero dahil panggamit lang naman sa bahay, ay uh, okay na rin yan. Actually, sa apat na puno ng talong na nakatanim lang sa container ay magsasawa ka na sa pwede mo anihin na bunga. So dito may mga bunga siya na in a few days ay pwede na rin uh, ma-harvest. Sunod-sunod po yan. Merong namumulaklak na sanga, merong uh, lumalaking bunga, kagaya niyan. And then meron na rin ready for harvest in a few days. So ganyan lang po kadali kung paano mag-maintain ng isang matandang uh, talong na nakatanim sa container. At kahit po nakatanim sa lupa yan, ay uh, ganun din ang uh, pamamaraan. Ipuprune nyo lang siya para maglabas siya ng mga panibagong bunga. Ah, sorry, panibagong sanga na kung saan ay lalabas yung mga bulaklak na later on ay magiging bunga. Bukod nga pala sa nabanggit ko na pag-fertilize sa kanya, ano po, ang isa pang kailangan gawin natin dyan ay mag-spray tayo ng insecticide sa ating tanim na talong. Uh, ito po kasing talong, paborito ito ng mga insekto, lalong-lalo na ng uh, white flies. So, pagka regular tayo nag-spray sa kanya ng insecticide, yung broad spectrum insecticide lang ay uh, maiiwasan natin na siya ay putaktehin ng mga insekto. Bukod nga pala sa nasabi ko na sa pag-pruning ay uh, para ma-encourage natin yung paglaki ng mga bagong sanga na maglalabas ng bunga, ang isa pang dahilan doon ay para hindi na makaagaw ng nutrisyon yung mga matandang sanga na tapos nang magbunga. Alright, so yan po ang ating video kung paano mag-pruning ng inyong matandang talong para tuloy-tuloy ang pamumulaklak at pagbunga. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!